So, magandang hapon po mga ka-M J. Uh, habang nagbablog si Madam, may napansin po tayong lalaki doon na parang may tinatanim. Yung mga gulay-gulay po mga ka-M J. Ayun po. Oh. Kaya kumustahin po natin at puntahan natin si Kuya at ating kumustahin. No? Ayan, napakainit yung panahon mga ka-M J. Ayan. Parang binubungkal po yung mga pananim niya. Magandang hapon po, Kuya.
Okay.
Yan, anong ginagawa niyo po?
Aabono lang po sa ano, yung gabi.
Ah, nagdadamo po kayo.
Oo.
Tapos nilalagyan niyo po ng abono?
Oo, para magbongga.
Mataba po. Ah, ayan. Saan po yung abono niyo?
Ito po.
Ayun. Ayun. Ano po yan, tatay? Binibenta niyo po o pang-ulam-ulam niyo po?
Pang-ulam-ulam lang po, sir.
Hmm. Pag masipag po talaga, tatay, no?
Oo.
Kahit walang ulam na mabibili, may kung marami kang pananim, ayos na po. Paano po yung tatay? Ang dami-dami po. O ulamin niyo po lahat yan o
Eh, marami na pong humihingi eh.
hindi niyo po binibenta, tatay?
Hindi po, hindi po. Pag may humihingi, bibigay ko, bibigay rin.
Wow, bait naman ni tatay, no?
Mahirap naman po magdamot-damot. Eh, pares lang tayong tao eh.
Opo. Uh, binabahagi, sinishare niya po yung kanyang pananim sa mga kapitbahay kung sino po yung gustong manghingi. Dahil hindi, hindi niya naman po kawalan kung magbigay po tatay, no?
Oo, sir.
Bagkus na makatulong pa po sa kanila.
Kung mayroong humingi, sir, wala namang ano, hindi.
Oo.
Walang pagka, ano, na ulam lang.
Binibigyan niya po.
Binibigay rin po.
Wow, nakakatuwa naman si Kuya pakinggan sa sinasabi niya. Ayan, mula doon po kanina mga ka-M J, malinis na po yan, no? Uh, dinadamuhan na po ni tatay yan. Ayan. Ayan. Saan po bahay niyo, tatay?
Yan lang, sir.
Diyan. Ayan po yung naka... Uh, ilan po anak niyo, tatay?
Anim po.
<laughs> Anim.
Anim. Eh, minsan rin nagtatrabaho rin ako ng construction, gano'n. Pero karamihan dito sa bukid lang.
Ay, sa bukid po talaga, no?
Bahay, bahay lang yun gagawa. Huwag lang gawin dito sa bukid.
Hmm. Malalaki na po yung mga anak niyo.
Akin na ako, sir.
May mga kanya-kanyang pamilya na po.
Mga, may, may nag-aaral pa sa akin, dalawa.
Wow.
Ah, ano, mga grade eleven.
Grade eleven, may nakapagtapos na po kayo na anak, kuya?
Mayroon ng ano yung grade twelve lang po kasi walang walang pera eh. Walang,
Pero tuloy-tuloy pa rin po siya sa pag-aaral.
hindi na po, sir.
Ay, naka-stop na po. Ano po yung babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki po. Mm, sayang naman.
Saka yung babae, naka ano rin, pero graduate ng high school no, pero nag-aasawa na rin.
Ayun, ang problema.
<laughs>
<laughs> Yun kasi yung problema minsan po tatay, no?
Oo, sir.
Ah, kayo po tatay, anong pakiramdam niyo po tatay? Siyempre, ah, marami po kayong anak tatay, no? Inalagaan niyo po.
Oo.
Ano po bang pangarap niyo po noon sa mga anak niyo po tatay?
Ang pangarap ko noon kasi makatapos lang sila pag-aral.
Opo.
Eh ako, eh, wala naman akong pinag-aralan, hanggang grade three lang ako.
Kumbaga yung pangarap niyo po na makapagtapos,
<laughs> Kaya lang, wala rin, wala rin kasing pera pagka-college, wala rin kasi magasto.
bukod sa walang bukod sa walang pera po, nag-asawa po, no?
Oo, nag-asawa.
Hmm. Yun.
Wala rin, ganito hanggang dito pa rin ako sa bukid.
Hmm.
<laughs> Pa,
Mula maliit po kayo tatay hanggang ngayon po?
sir?
Mula maliit po kayo hanggang ngayon?
Oo, maliit ako. Dito na ako sa, nagtatrabaho na sa bukid.
Hmm.
Mais, tanim ako palay, ganito.
Minsan po mga ka-M J nakakalungkot, no, dahil minsan yung mga magulang, dahil tayo yung mga, kahit yung mga magulang ay nagiging anak din, no, may mga magulang din.
Opo, sir.
Yung mga magulang po ay pinapangarap po sa kanilang mga anak na makapagtapos ng pag-aaral, kahit mahirap po yung buhay na mabigyan lang po nila ng magandang kinabukasan po. Kailangan problema minsan, bukod sa kakulangan ng pera, kung kulang man po sa pinansyal, may marami nang pong uh, diskarte po na pwedeng gawin, katulad ng magiging uh, uh, self-supporting, no, pagiging scholarship po nila.
Opo, sir.
Kaya lang minsan problema, no, mapababae mapalalaki po, lalo na sa babae, dahil pag nakaroon ng boyfriend o ano ay makapag-asawa na hindi makapagtapos ng pag-aaral. Marami pong gano'n na nangyayari po tatay, no?
Marami, sir, kasi di naman po matigilan pagkakasawa, mag ano man.
Mm. Opo.
Mag...
Minsan po kahit anong pigil po sa mga anak na ganito gawin, pero siyempre hindi naman po lahat ng oras na nandun po tayo sa tabi po nila tatay, no?
<laughs> Oo. Opo, sir.
Kaya minsan nagagawa na nila yung mga bagay-bagay na hindi po natin alam, kaya ganun po nangyari. Pero ganun pa naman, siyempre may mga,
Ako, sir, support, support lang ako sa mga ano ko pagka ganyan ng ano, support talaga ako kasi
opo, suporta na lang dahil ganun talaga yung buhay po tatay, no?
wala namang, oo, ganun talagang buhay pagka minsan,
Ah, hmm. Siyempre ang ma Opo.
ano, tiis-tiis lang, ganun.
Ang mahalaga ay maging masaya, maging malusog, kahit gaano kahirap yung buhay, basta wala lang pong sakit po tatay, no?
Oo.
Ayan.
Oo, sir.
Okay, naistorbo ko tuloy si tatay sa pagdadamo.
Hindi bale, sir.
Ayan, no?
<laughs> Ganun din lang, sir.
Mabuti na lang po dahil yung mga lupa ay hindi matigas, malambot po.
Oo, pinata, pina, nagigib ko ng ano, pinadilig-diligan ko kasi,
Ah, diniligan niyo muna po. Saan po kayo nagigib tatay?
oo.
O dyan na, syempre, <laughs> libre na eh.
<laughs> Libre na ako yun, sir, yun sa ano, dyan lang gumigib.
Ayan. Yan. Mas maganda po sana tatay itong mga pananim niyo po, maibenta niyo po sana para extra income din po.
Kung minsan no, sir, uh, mahirap naman pong, ano, hindi, hindi man kasi Hindi naman iba-iba. Pagka ano, hindi, kuha na lang kayo dyan. Pang-ulam naman lang.
Ah, ganun po.
Oo.
Ah,
Mahirap naman po sir magdamot eh.
opo. Buti kung nasa bayan-bayan ka, pwede pong ipagbenta to tatay, no?
Oo. Uh, ngayon ito yung, uh, yung medyo mura-mura pa naman, di pa pag ano, pagka ganito.
Opo. Ito, masarap po to. Panglaing po tatay, no?
Oo, oh, laing to sir.
Ah, gataan, syempre.
Gata.
Ayan, da- tatay, dahil kayo po yung mabait, no? At saka napakasipag. Ano pong ulam niyo po ngayon, tatay?
Ang ulam namin po, eh, ano lang kanina, yung sitaw.
Ay, adobong sitaw po.
Yung nilagyan na ng, ano, yung ano lang.
Baboy.
Hindi po, sitaw lang.
Ay, walang sitaw lang po.
Oo, saka yung,
Tsaka sibuy, ah, kamatis, as, bawang at sibuyas.
oo, bang sibuyas lang, ayos na.
Wala na pong sahog.
<laughs> Wala na po.
Oo. Mahalaga, kahit ganun pa naman ulam. Tayo naman ay hindi naman po tayo mapili sa mga ulam po tatay, no?
Opo sir, basta, oo,
Kahit anong ulam, basta asin, mantika. Ayos na yun, basta yung mahalaga ay makamalamnan lang yung ating tiyan. O, tatay, magbibigay po ako tatay ng pambili niyo po ng ulam tatay. Ayos lang po sa inyo tatay. Anong pangalan niyo po ulit?
Jimmy po.
O, Kuya Jimmy. Ah, ilan taon na po kayo tatay?
Ah, fifty na po, sir.
Oh, fifty. Sarado fifty. Okay. Ito tatay, oh. Pambili niyo po ang ulam.
Ang laki na po yun, sir. Ano po yun?
Hindi, hawakan niyo muna po.
<laughs> Wala po akong ibibigay po sa inyo, sa inyo, sir.
Yan. Hindi, walang, walang kapalit po ito tatay.
<laughs> Ay, thank you, sir.
Ito yung ha. Sige, walang anuman po tatay. At pagpasensya niyo na lang po tatay yung aming munting tulong po. Yan. Dahil ito, hindi naman tayo mayaman. Kung ano lang po yung makakayanan po natin, uh, pwede natin maibahagi.
Oo nga, sir.
Kagaya niyo po, meron po kayong mga pananim.
Oo.
Hindi naman po kayo mayaman. Pero sa ibang paraan, nakakatulong po kayo.
Katulong po ako, sir.
Ayan.
May mayroong humingi. Sige, kuha lang kayo.
Uh, tatay ah.
Kako. Wala pa ano, sir. Tama na to, sir.
Three. Sige lang po.
<laughs> Napakarami naman Christmas to.
Sige lang po. O, paano po makatulong po sa inyo.
<laughs>
Yan. Maraming maraming salamat po tatay ha.
Maraming salamat po, sir. Opo, sir.
Ipagpatuloy lang po yung buhay. Eh, nandito na tayo sa mundo. Kailangan lang po talaga natin gumawa ng... Ay! Maganda yan tatay. Abunuhan po yung tatay para lumago. <laughs> Maganda yan ha. Lumago, ayan. Sige po tatay ha. Pagpatuloy niyo po yung ginagawa niyo pa tatay.
Salamat po, sir.
Dahil babalik pa po ako tatay ha.
Po, sir.
Antayin niyo lang po ako. Ayan. Uh, anuhin niyo lang po tatay. Abunuhan niyo lang po yung pera para <laughs> para para tumaba at lumago.
Po, sir.
Sige po tatay Jimmy, dito muna po ako.
Po, sir.
So ayan po mga ka-M J no. Uh, napuntahan po natin si si Tatay Jimmy po. Uh, tuwang-tuwa na po siya mga ka-M J sa five hundred pesos po na naibigay po natin sa kanya no. Eh, malaking tulong na po daw yun sa kanya. Kaya sarap po sa pakiramdam na makatulong. Kahit sa maliit po na paraan ay nababahagian din po natin siya no. Yan, maraming maraming salamat po.
So yun, napuntahan ko po si Tatay Jimmy. Yung ulam nga po nila kanina ay sitaw lang po, no. Wala na pong sahog. Kaya nagbigay po ako ng uh, pambili po niya ng ulam. So mamaya, uh, so kukunin ko lang po mga ka-M J yung bigas po na handog rin po ni Macoy and Jacoy. Kunin ko lang po mga ka-M J. Napakalayo mga ka-M J, kaya hinihingal po ako. Ayun o. Ayun po si tatay, napakalayo. Kukunin ko lang po mga ka-M J. Yan. Yan, wala na, naubusan na tayo ng bigas mga ka-M J. Ah, bibili na lang po tayo ng bigas. Ayan, para may, may pambigas po tayo kay tatay. Tao po. Ate, may bigas po kayo?
Meron.
Limang kilo po. Limang kilo. Pwede utang? <laughs> Ayan, thank you po ate.
Po, salamat.
Ayan. Naubusan na yung bigas kong dala. So yun mga ka-M J, nakabili na po tayo ng bigas, no? Dahil kaya ihatid po natin doon kay Tatay Jimmy. Yan. Kakahingal. Whew. So, ito dadaan. Dito. Tatay Jimmy.
Sir,
Ayan. Ito po. Ah, bali, naubusan na po kayong bigas na dinala po namin Tatay Jimmy.
napakarami na po, sir.
Kaya bumili na lang po ako ng bigas dyan sa tindahan po Tatay Jimmy. Yan, pangdagdag niyo po masasaing Tatay Jimmy. Yan.
Thank you, sir. Ang dami nung pamasko nito.
Ah. Ah, ubos na kasi yung bigas po namin na dala Tatay Jimmy, kaya bumili na lang po ako.
Oo, sir.
Ayan. Ito pa po Tatay Jimmy, oh. Ayan.
Thank you po, sir.
Okay Tatay Jimmy, pagpasensya niyo na po Tatay Jimmy ha.
Oo po, sir.
Ayan.
Kung ano man, sir, mayroon, talagang pasensya natin at pasasalamatan natin marami.
At pasasalamatan na lang po. Opo, tama po yun. Ayan. Ang bilis niyo po Tatay Jimmy ah.
Oh, na, ano, kunti na lang to, baka maghapon na to.
<laughs> Kunti na lang po ito oh. Ayan. Okay. So,
Sana, sir, kung malalaki, kung ito, pwede na malalaki, makuha na ka sana ito.
<laughs> sige po sa pagbalik kung ano, kung nandito pa po.
Oo.
Po. Ayan.
Sabi niya, sir.
Yan. Okay Tatay Jimmy, bye po.
Okay, bye-bye.
Okay.
Thank you, sir.
Sige po. Ayan.
Yan. Back to work si Kuya Jimmy. So ayan. Ah, okay na po mga ka-M J. Ah, ito na naman po si Tatay Jimmy ang nabahagian po natin ng munting tulong po sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Wala po kaming sawang pasasalamat po sa inyong lahat na nandyan po kayo palagi upang uh, sumabaybay po sa aming mga uh, tinutulungan sa, mga, sa araw-araw, no? And please po mga ka-M J, no skipping ads po para mas marami pa po tayong matulungan ng mga kapwa nating um, hikaos po sa buhay. Okay? So mga ka-M J, hanggang dito na lang po, no? And nandun si Kuya Jacoy, nagkakameraman. And mga ka-M J, maraming maraming salamat po sa lahat. And mag-ingat po tayong lahat. And si God na pong bahala na gumabay po sa atin. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat. And God bless us all po. Bye-bye po.